Hello! Video for today! Ayan na po, mapakita ko sa inyo ang outfit ko ngayon kasi lalabas kami ng kaibigan ko. Alam nyo ba, kahapon pa yan dumating galing sa eh, ano, shop, sa Shein. Tapos dinala ng kaibigan ko. Tapos naisipan ko na yan na lang ang suotin ko. Total naman, wala akong masuot. O di ba kasi dalawa kami lalabas ng kaibigan ko na taga Jordan. So, kailangan maganda yung outfit namin dalawa. Puro kami naka-Shein, o di ba? Nilalagay ko pa yung blazer na yan kasi parang hindi na ako kontento. Tapos pangit na naman tingnan. Tapos pinatanggal ko na naman, o di ba? Outfit ko, ang ganda, o di ba? Napapangit tingnan, o. Tingnan nyo, inayos-ayos ko pa yan kasi parang hindi ako kontento. Kasi oh, parang nasasakal ako sa suot ko, tsa. O, di ba? Saan ka pa? Pero tinanggal na yan, tapos nilagyan na yan ng pen. O, di ba? Saan ka pa? Tapos, habang nilalagay ko, ay kinakausap ko yung kaibigan ko kung maganda ba tingnan. Eh, parang hindi naman maganda tingnan. Ayan na po, o, di ba? Saan ka pa? Ayan siya, lumapit siya sa akin. Tapos, inayos niya, okay naman daw. O, di ba? Saan ka pa?
Ibayo Productions.
Bakit ba hindi mo mapigilan? Pag-isipan ako ng kasalanan. Kung lambing ang iyong hanap, magsabi ka ng mayakap, di yung puro pagdududa. Duda, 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 laging nagdududa. Di ka ba nagsawa, talent mo ang pagdududa. Duda, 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 laging nagdududa. Kahit sa barkada, di nagsawa kakaduda. Mga babae na mahilig na magduda.
Yung kumain kami sa Sizzling Works, tapos may chopstick. O ayan po, di ba? Masarap po yung in-order namin na pagkain. Hindi namin yan naubos. Ayan, tinry ko po yung chopstick. O di ba? Saan ka pa? Medyo naman okay naman. Marunong naman ako pang Korean style. Saan ka pa? Habang kumakain kami ay nag-uusap kami kasi masarap daw yung ulam namin. Pag hindi daw namin maubos ay iti-take out naman daw namin. Paano? Ayan po yung meat na napakasarap po niya. At saka yung zingers na chicken. Kumakain po kami niyan. Nasasarapan po kami kasi gutom na gutom kami niyan. Kaya ayan na po, try nyo po dyan kumain sa Sizzling Works Restaurant. Thank you for watching. Have a nice day!
Hindi mo naman kailangan magmadali. At hindi mo din pwedeng ipilit yung mga bagay na imposibleng mangyari. Enjoyin mo lang yung buhay mo sa ngayon. May tamang panahon para sa mga ninanais mo. Naniniwala ka ba sa tadhana?
Yung panay naming ikot sa Lefties shop, tapos yan lang po yung napili namin. Isa sa kanya po na jeans, ako naman po ay yung niti. O, diba? Tapos panay po pa tayo dyan kasi ang ganda talaga ng outfit ko.
Not for you and I, but I already
Yung mga taga-Jordan dyan, kung pupunta kayo sa mall, sa Mecca Mall kayo pumunta sa Lefties kasi po murahin pa yung mga paninda nila. Ayan po, napakaganda po. Ayan po yung offer ko sa inyo, di ba? Couple bag kami ng kaibigan ko na binili namin pati slipper. White yung sa kanya at pink po sa akin. O, abangan dyan po kami sa kasi po ay nagbibideo kami. Buti hindi kami pinagalitan. Ayan na po yung binabili namin. Pagpasok namin dito sa Concourse Shop ay ito yung una naming nakitang napakagandang bag. Yung hindi ka na lang bibili kasi wala kang pera. Kasi napabili ka na lang sa ganda ng bag ng ganito, o di ba?